Ladies, umamin na kayo, okay? Ano ba talaga ang mas gusto nyo? Hello guys! So, ang topic natin for today, eto. Mahalaga ba ang sukat ng lalaki? So, kung nakaka-relate ka, kung interesado ka, mag-comment ka, okay? Sabihin mo, i-share mo yung tunay mong kagustuhan, yung opinion mo sa bagay na ito. So, without further ado, so eto, ating alamin kung ano nga ba ang mga sasabihin ng ating mga kapatid na kababaihan. So, ito ay nakasalalay sa inyo. Kumbaga, gumagawa tayo ng survey kung ano nga ba ang mas gusto ninyo. Mahalaga ba sa iyo ang sukat, yung laki, or gusto nyo lang ba yung maliit? Ano ang totoong take nyo sa usaping ito? I-share nyo, mag-comment kayo, okay? So, eto, akin naman pong aalamin yung mga sinasabi ng mga expert daw, ng mga gumawa ng mga pag-aaral, di ba? So, eto, generally daw ay hindi naman daw mahalaga ang sukat na yan dahil ang mga babae daw ay iba-iba ang preferences. So, since preference ang pinag-uusapan, ibig sabihin ay iba-iba daw ang kagustuhan ng bawat individual, ng bawat babae. May mga nagkakagusto ng malaki. Meron naman yung hindi problema kung ano man yung sukat na yan. Yung iba naman daw, meron din daw ang nagkakagusto sa medyo maliit. So, preference daw yan ng babae. Pero, meron daw ulit pag-aaral na nagsasabi na mas nabibighani, mas naa-arouse daw ang mga babae kapag nakakita ng malaki, dambuhalang pag-aari ng lalaki. So, yan ang sinasabi ng pag-aaral na yan. May mga pag-aaral din na nagsasabi na mas gusto pa rin ng mga babae yung mas malaki doon sa average na sukat ng lalaki. So, ano ba ang ibig sabihin nito? Talagang mas gusto pa rin nila yung medyo may kalakihan, okay? Halos lahat ng pag-aaral, yan ang lumalabas na Hanggat maari, kung pagpipiliin nila, ay yun ang gusto nila. So, mga kapwa kalalakihan, yan po ang katotohanan na kung may pagpipilian pala ang mga kapatid nating kababaihan, if ever, kung sakali, ay pipiliin pa rin nila yung medyo mas malaki kaysa sa average, okay? Or doon sa medyo hindi pinagpala, di ba? So, kumusta naman ang mga sukat ng mga Pinoy na katulad natin? Since alam naman natin, aware tayo na ang sukat ng mga Pilipino ay below average. So, may kaliitan talaga ang pag-aari ng mga Pilipino. So, since ganon, marami din sa mga kalalakihan ang nagsasabi na wala yan sa sukat kundi sa performance. At yan din ang sinasabi ng ilang kababaihan. Pero ano ba talaga ang tunay na saloobin ng mga kababaihan sa bagay na ito? Sukat ba? Or yung maliit ba? Pero talagang todo bigay sa performance? Talagang ibinibigay niya ang lahat. Lahat-lahat ay sinasaid niya dahil sa kanyang hindi pinagpalang junjun, di ba? So ladies, bahala na kayo kung ano ang totoo. Nasa inyo na ang kasagutan. Sana i-share nyo. Sana sabihin nyo yung totoong nararamdaman nyo sa usaping ito. Okay? So, sana ay makakuha tayo ng magandang kasagutan tungkol sa usaping ito. Okay? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.